Magluto tayo ng adobong baboy. Ito na siya, oh. Oh. Mayroon na siyang bawang, paminta, sibuyas. Yan. Ngayon, ang ilalagay ko dyan is bitchin, toyo, suka. Mamaya, ilalagay ko mamaya. Ayan na siya, oh. Nilagyan ko na siya ng ano, asukal, saka laurel. Laurel, saka asukal. Nilagay ko. Ayan, isasalang ko na. Adobong baboy. Yan, may laurel na siya, sibuyas, bawang, paminta, laurel. Nilagyan ko ng toyo, suka, at saka asukal. Adobong baboy. Makikita nyo mamaya. Ay! Ayan na. Hanggang sa lumambot yan. Hindi pa luto yung adobo. Hindi pa luto. Andun pa lang, oh. Yan. Punta muna ng ano, tindahan. Tara, Gabin! Gabin, tara, dali! Gabin! Gabin, dali ka na! Dali, dito muna tayo, dali! Gabin, dali! Gabin! Aray ko. Tindahan muna, tindahan. Balik ulit sa bahay. Nakalimutan yung ano, sinaing patayin. De! Patay mo yung kanin. Alam mo ba patay? Ha? Oh, kids di bawang na yung kasama ko, hindi marunong magpatay ng kalan.
Wala man na sa bukid, Gon. Wala man na sa bukid, mga guys.
<laughs> Uy, hindi ko pa pala napatay, oh. Kala ko, ano, sunog sana yan. Yan.
Okay na eh.
Adobo.
Yan guys, oh, adobo. Oh, yan ang adobo. Oh. Oh, sarado na di. Oh, patya, patya, tapos patya.
Kini?
Oh, yan. Diin. Ayan, sige, sige, sige. Diretso.
Doon naman.
Diretso.
Wa gani gahi na kayo.
Ayan. Tapos, ano ulit. Tapos, i-idot mo. Balik. Yan. Tapos ito, click mo. Ayan.
Ay.
Hindi marunong kasi, wala kasi sa bundok ito eh.
Wala sa bukid yan, wala.
Bundok, hindi sa bukid.
Ah, bundok pala.
Hinaan natin. Okay, si bawang ni Gavin. Kinakalat na naman yung higaan niya. Higaan. Ay! Ano yan? Tara na. Tara na, dali. Tara na. Bilis! Dito, dali, dito. Ay, nako. Nakapagod. Nakakapagod. Ay, Mark, saan pupunta?
Sa card!
Card! Bakit? Ayan na siya, oh. Natuyo na siya. Adobo na adobo. Ayan na siya. Luto na.